Habang ako'y naglilinis sa aking hardin mga lods, may napansin akong maliit na ahas dito. Ayan siya lods. Ayan. Ayan. Isa itong maliit na cobra mga lods. Nakita ko sa gilid habang ako'y naglilinis. Ayan siya. Nahayaan ko lang muna yan. Kasi kapag sinasaktan mo yan at nakagat ka, kasi ito ay makamandag na ahas kasi mga lods. Yan, maliit siya pero nakakamatay ng kapag ito ay naapakan. Kaya hinayaan ko lang muna siya dyan. Isa itong uri ng cobra mga lods. Ayan yung mukha niya lods. Ayan. Maliit pa yan. Nasa mga ilang dangaw lang. Ayan yung mukha niya lods. Ayan. Yung buntot niya at ito yung mukha niya lods. Lapitan pa natin ng kaunti. Hindi na ma-zoom. Ayan siya lods. Ayan. Yan ay cobra lods, kaya mag-ingat po tayo. Kasi mainit na panahon ngayon. Ayan. Yan yung buntot niya. Ayan. Ayan siya. Ayan. Bagong balat yan kasi. Bagong balat pa ito mga lods kasi malinis pa. Ayan, nakakatakot. Hayaan ko na lang yan. Kasi bawal din kasi yung saktan. Kapag ano, ayan siya. Isa yung baby cobra. Kaya hayaan ko na lang siya dyan. Huwag lang siyang mangagat. Kumikilos siya. Bahala ka dyan, cobra ka. Naghanap siguro yan ng pagkain. Malinis pa ng balat eh.
Naglilinis kasi ako ng hardin. Kaya nililinis ko yan. Yung aking pipino. Nakita ko to. Ayan, ang laki. Ayan mga lods, ingat-ingat na lang po tayo.